Noong grade school pa ako, may isang pangyayari na di ko malilimutan. Isang araw, inimbita ako ng kaklase kong si Kaloy sa bahay nila para sa sleepover. Nagtanong ako sa nanay ko kung pwede akong sumama at pumayag naman siya basta daw magte-text ako bago matulog para malaman niyang okay lang ako. Nagrerenta ang pamilya ni Kaloy ng apartment. Pagdating ko doon, sinalubong ako ng kanilang masayahing pamilya. Nag-enjoy kami sa merienda at hapunan. Sobrang bait at winelcome talaga ako ng pamilya ni Kaloy. Nang maggabi, nag-decide kaming matulog sa isang kwarto. Pero napansin kong medyo hindi makatulog si Kaloy. Sabi niya iba daw ang pakiramdam niya tuwing nasa kwarto at di siya mapakali. Iniisip niya na siguro dahil naninibago pa siya sa bahay. Pinatayan kami ng ilaw ng nanay niya para makatulog daw kami agad, pero nagreklamo si Kaloy. Pinilit siya ng nanay niya at sa huli, pinatay na ng nanay niya ang ilaw at pareho kaming nagtry na matulog. Maya-maya, habang nakapikit, naisip ko na kailangan ko ring mag-text sa nanay ko, kaya kinuha ko ang cellphone ko mula sa ilalim ng unan. Pagkatapos kong isend ang text, bigla akong nakaramdam na naiihi ako. Madilim sa kwarto at kita kong tulog na si Kaloy. Kaya naisip ko, gamitin ang ilaw ng screen ng cellphone ko para hanapin ang switch. Kinapa ko yung daan at ilaw lang ng cellphone ang gamit ko. Maya-maya, may natapatan ng cellphone ko na nakakatakot na mukha. Isang babae, walang mga mata, mahahabang buhok, at may dilaw at malalaking ipin. Nakangiti ang babae habang ako naman ay napasigaw at natumba sa sahig sa sobrang takot. Si Kaloy naman, nagising at pinindot ang ilaw. Nagulat din ang mga magulang niya nang makita akong nakadapa at nanginginig sa sahig. Nang medyo nahimasmasan ako, ikinuwento ko sa kanila ang nangyari. Napatingin ang nanay niya sa tatay niya. Sabi ng nanay ni Kaloy, nakarinig sila ng mga kwento mula sa mga kapitbahay, pero hindi sila naniniwala. Sinabi niya na may nakikita daw ang mga kapitbahay na babae mula sa bintana kapag wala sila sa bahay. Dahil sa nangyari, nangako ako sa sarili kong hindi na ako makikitulog sa ibang bahay. Mga kaguni-guni, gusto ko i-share tong naranasan ko para malaman ko kung meron din ba sa inyo ang naka-experience na neto. Noong nagka-work kami ng mga tropa ko sa isang government office, napagpasyahan naming maghanap ng apartment na malapit lang sa trabaho. Kasama ko ang kaibigan kong si Mike at ang girlfriend niya, si Joyce. Magjowa sila, kaya sila ang nag-share ng isang kwarto at ako naman sa kabila. Maganda yung apartment, may dalawang kwarto, sala, kusina at tahimik ang paligid. Perfect na sana. Sa mga unang buwan, masaya kami. Routine na namin ang trabaho, uwian, kain, kwentuhan, tapos tulog. Pero ilang linggo pa ang nakalipas, unti-unti kong napansin na parang may kakaiba sa apartment. Madalas akong nagigising tuwing alas tres ng madaling araw at lagi kong pakiramdam na may nakatingin sa akin. Yung tipong di mo maipaliwanag pero ramdam mong may nakamasid sa'yo. Isang gabi, naisip ko, hindi pwedeng ganito na lang palagi. Kailangan kong malaman kung ano tong nararamdaman ko. Mga alauna ng madaling araw, pinatay ko lahat ng ilaw sa kwarto at naghintay. Tahimik lang ang paligid.
Maya-maya may napansin akong anino sa may salamin ng bintana. Sumilip ako ng konti at muntik na akong mapasigaw. Nakita ko na may isang malaking ulo, nakadungaw mula sa labas, titig na titig sa akin. Ang mukha nito, parang mukha ng matandang lalaki, malalalim ang mga mata na pilit niyang nilalapit sa bintana. Di ko gaanong maaninag ang itsura niya dahil madilim, pero buti na lang at nakasarado ang bintana ko nung mga oras na yon. Napasigaw ako sa sobrang takot. Nagising sina Mike at Joyce at dumiretso agad sa kwarto ko. Nung sinabi ko ang nakita ko, sabi ni Mike na baka yung matandang kapitbahay namin ang namboboso. Alam kasi namin na may matandang lalaki sa kabilang bahay, pero sabi nila bulag daw yon, kaya di rin kami sigurado. Kinabukasan, nagplano kami. Sabi ni Mike, aantabayanan daw namin yung matandang sumisilip sa bintana ko. Kaya sa susunod na gabi, si Mike at Joyce natulog muna sa kwarto ko para siguradong mahuli namin kung sino man ang nagpapakita sa bintana. Lumipas ang dalawang gabi, pero wala namang nangyari. Tahimik ang lahat. Walang nagpaparamdam, pero sa ikaapat na gabi, bumalik yung kabang nararamdaman ko, yung hindi ka mapakali. Nasa kalagitnaan ako ng pagtulog nung biglang dumungaw na naman yung matanda sa bintana. Nanlaki ang mga mata ko sa takot habang nakita kong muli yung malaking ulo, nakatitig ng diretso sa akin. Pagtingin ko kay Mike para sana senyasan siya na nandyan na naman yung matanda, eh gising na pala siya at nakaabang. Dahan-dahang binuksan ni Mike ang pinto habang may hawak na martilyo. Tumayo din kami ni Joyce at sinundan siya. Pero nung bumungad kami sa labas, nakita namin yung nakakatakot na mukha, matandang mukha na laylay ang balat at malaki ang mga mata, na parang luluwa, kakaunti ang buhok, ang liit ng katawan, may malaking tiyan, walang suot na damit, pero wala kaming nakitang ari. Pagkalabas ni Mike, tumakbo ito ng mabilis, kaya hinabol niya. Sinubukan niyang abutan, pero nung sinundan namin, bigla na lang itong naging pusa at tumakbo palayo. Hindi kami makapaniwala sa nakita namin. Pagkatapos ng gabing yon, hindi na ito muling bumalik. Palagi kong sinisiguradong nakasara ang bintana at may kurtina. Hanggang ngayon, iniisip ko pa rin kung ano ba talaga yon. Kung kaluluwa ba o engkanto. Gusto ko lang ikwento yung nakakatakot na nangyari sa akin sa Baguio. So, ako si May, bagong lipat dito para sa college. Para makatipid, nagrent ako ng isang apartment na medyo abot kaya. Kasama ko si Totsi, ang bulag kong aso. Nung unang gabi namin, okay lang naman, tahimik, malamig, at safe. Kinabukasan, napansin ko yung isang matandang babae sa kabilang bahay na nakatingin sa amin ni Totsi. Binati ko siya, pero agad siyang nagtanong, "Ikaw ba yung bagong umuupa dyan?" Tapos, sabi niya, matagal nang walang gustong tumira dyan. Hindi pa man ako nakakasagot eh. Biglang lumapit si Aling Melba, ang landlady, at sabi niya wag ko daw kausapin at may kulang daw sa pag-iisip ang matandang babae. Hindi na ako sumagot pero may weird vibe talaga sa tingin ng kapitbahay.
Nagpaalam na ako kay Aling Melba para pumasok sa bahay at ayusin ang mga gamit ko nang biglang nag-ingay si Totsi. Pagtakbo ko sa sala, nagulat ako kasi may batang pumasok at nagkakalikot ng mga gamit ko. Hindi ko alam kung paano siya nakapasok kaya napasigaw ako. Tumakbo siya palabas sa back door na naiwan kong bukas. Hahabulin ko sana siya pero naisip ko na baka anak lang siya ng kapitbahay, so hindi ko na siya sinundan. Sinara ko yung back door ng mahigpit at nagpatuloy sa pag-aayos hanggang mag-aalas singko. Sabi ko magre-relax na lang muna ako at manonood ng T V. Nakaidlip ako sandali nang bigla akong nagising nung mamatay yung T V habang umuungol si Totsi na nakatapat sa direksyon ng T V. So kinalma ko siya. Akala ko baka gutom lang siya. Binigyan ko ng treats pagkatapos dinala ko na si Totsi sa kwarto. Sa itaas, nakahiga na kami. Nakatulog na ako sandali nang bigla akong nagising sa pag-ungol uli ni Totsi. Ngayon naman nakatapat siya sa sulok ng kwarto. Tumayo ako at lumapit sa kanya. Papikit-pikit pa ako ng mga oras na yon at sobrang antok pa ako. Nung akma ko nang bubuhatin si Totsi, nakita kong may mga paa sa tapat niya. Marurumi, may mga sugat. May kakaibang amoy, amoy na bubulok na karne. Sobrang lumamig din sa loob ng kwarto. Hindi na ako naglakas ng loob na tignan pa ito pataas. Naninigas ako ng mga oras na yon sa takot. Habang hawak ko si Totsi, pumikit ako at nagdasal na lang ako. Maya-maya, may narinig akong kumatok sa pinto sa baba. Doon ko naisip na tumakbo. Hinatak ko si Totsi at tumakbo pababa. Pagbukas ko ng pinto, nandun ulit yung matandang kapitbahay. May dalang mangkok ng ulam. Tinanong niya ako kung anong nangyari. And when I told her, sabi niya, "Yan nga ang gusto kong sabihin sa'yo. Hindi lang ikaw ang unang nakakita niyan. Matapos nun, kinandado ko yung bahay at nakitulog sa kapitbahay." Sabi ng matanda, halos lahat daw ng tumira sa apartment na ito ay nakaranas din ng nakakatakot na experience katulad ko. Yung bahay kasi na pinagtayuan ng rental house, may history na ng kababalaghan. Dati raw, talahiban yan at madalas dyan itinatapon yung mga pinatay. Nung dalaga pa raw siya eh, madalas daw ang mga pulis sa bakanteng lote na yon. Makalipas ang ilang linggo, tuluyan na akong naghanap ng bagong apartment. Gusto ko lang sanang ibahagi itong nakakatakot na karanasan ko noong dalaga pa ako. Nangupahan ako sa Mandaluyong, malapit sa hospital ng mga baliw, kasi doon malapit ang work ko bilang call center agent. Minsan, nagulat ako nang mag-text ang may-ari ng apartment na kailangan daw naming mag-usap tungkol sa apartment. Kinabukasan, pumunta siya sa unit ko at sinabi niyang napansin daw niyang lagi na lang bukas ang ilaw sa itaas. May babaeng palaging nakadungaw sa bintana at may mga kalabog na naririnig kapag dumadaan siya para mangolekta ng renta. Ang usapan kasi namin ay ako lang ang titira sa bahay. At kung may gusto akong isama, kailangan kong magdagdag ng upa. Sabi ko sa kanya, imposible yon. Wala akong kasama sa apartment at kung gusto niya, pwede nang i-check ang bahay. Dagdag ko pa na madalas din akong wala sa bahay dahil minsan sa sleeping quarters ako sa trabaho natutulog, lalo na pag may overtime.
Biglang nagbago ang timpla ng may-ari. Tinanong ko kung bakit, pero hindi na siya sumagot. One time, mid-shift ako at umuwi ako ng mga twelve na ng gabi. Pagdating ko sa labas, napansin ko nga na bukas ang ilaw kahit pinatay ko ito bago umalis. Nakita ko pa na may anino na naglakad sa loob, kaya tinawagan ko agad ang may-ari ng apartment at humingi ng tulong para i-check. Hinintay ko yung may-ari ng bahay sa tapat malapit sa gate at pagdating niya nakita din niyang bukas nga ang ilaw ng bahay. Pagpasok namin ay nakapatay na yung ilaw sa loob. Nagkatinginan kami ng landlord at dahil sa sobrang takot ko, nakitulog ako sa katrabaho ko. Umalis na rin ako sa apartment na yon at umuwi na sa probinsya. Hanggang ngayon, naiisip ko pa rin kung sino o ano yung nakita namin ng landlord. Nung bata ako, palipat-lipat kami ng bahay. Sobrang hirap ng buhay noon, si Tatay Karpentero at si Nanay Labandera. Tatlo kaming magkakapatid, yung panganay nasa high school. Ako naman nasa grade six at ang bunso namin ay hindi pa nag-aaral. Wala kaming sariling bahay, kaya kung saan-saan kami nangungupahan. Isa sa mga tinirhan namin ay isang apartment sa Bailen. May kalaro akong madalas magpunta sa bahay. Itago na lang natin sila sa pangalang Lani at Carol. Isang araw, nagpunta sila sa amin para manood ng Doraemon. Pero si Kuya, masama ang pakiramdam noon. Nag-aalala si nanay na gusto na niyang dalhin si Kuya sa doktor kasi nagrereklamo ito na masakit ang katawan at nilalagnat. Sabi pa ni Kuya, ang bigat ng pakiramdam ko. Kaya't hinatid ni nanay yung mga nilabhan niya para may pambayad sila. Pagkaalis ni nanay, dumating si Lani at Carol. Pinapasok ko sila, pagpasok ay biglang nagtanong si Lani kung pinsan daw ba namin yung batang babaeng katabi ni Kuya. Nagulat kami ni Kuya. Napagtawanan pa nga namin dahil akala ko nagbibiro siya kasi kami lang dalawa sa sala. Pero parang may kausap si Lani sa tabi ni Kuya. Maya-maya, nahilo si Lani at napaupo. Sabi niya sobrang sakit daw ng ulo niya. Pagbalik ni nanay mula sa paghahatid ng labada, inalalayan niya si Lani pauwi. Pero nung nakalayo-layo sila sa bahay, naging okay na daw ang pakiramdam ni Lani. Tinanong pa niya kay nanay kung sino yung batang babae na kasama namin at nakapasan sa likod ni Kuya. Dito kami kinilabutan. Baka nga kaya masama ang pakiramdam ni Kuya dahil may batang nakakapit sa kanya. Naalala namin yung kwento ni nanay tungkol sa batang babae na nakatira sa bahay na yon. Sabi niya hindi raw pinalalabas ng tatay niya at inaabuso hanggang sa nalagutan ng hininga. Nagsumbong ang mga kapitbahay pero huli na. Nahuli ang tatay at sinentensyahan ng bitay. Matagal na daw yon bago pa na-abolish ang bitay sa Pinas. Pero hanggang ngayon, usap-usapan pa rin ang kwento na yon sa lugar namin. Noon, hindi namin masyadong pinansin yan kasi bata pa kami. Eventually, hindi na pinapayagan na magpunta sa bahay si Lani at mga kapatid niya, pero naiintindihan naman namin.
Madami pang mga kakaibang bagay na nangyari. Katulad na lang ng minsan may nakikita kaming bata sa C R o batang tumatakbo sa kalagitnaan ng gabi. Dahil mahirap ang buhay, tiniis namin ang mga weird na pangyayari at sa dasal talaga kami kumakapit. Hanggang sa nakapag-abroad si tatay at nakaluwag-luwag kami. Ngayon, nakabili na kami ng sarili naming bahay at tuluyan na kaming umalis sa apartment na may nagpaparamdam.